Mag-ingay pang beses para kay Thirdy Katana! Shoutout din nga pala palagi, Motos Battle League. Shoutout sa inyo. At mukhang ngayon, buong gabi masasabi ko, no, yung kumbaga kung sino panalo makakalaban yung susunod. Ang boto ng Hurado! 4-1, makakalaban ang panalo sa Carlito versus Article Clipted. Mag-ingay para kay Katana.
OT dapat yan.
Ban versus Manda Baliw, mag-ingay pang beses para sa kanila pareho at para sa laban nila. Sana na-enjoy niyo lahat. Panalo at makakaharap ang mananalo sa Cripli versus MP3. Boto ng Hurado, 5-0. Mag-ingay tayo lahat para kay Ban.
Wow! Congrats!
Fliptop Second Sight 14, Kenzer versus K-Ram. Mag-ingay pang beses para sa kanila pareho. Ano mga pala, sino yung mga kalaban nila? Boto ng Hurado, 5-0. Mga kalaban, ang panalo sa Lhipkram versus Aubrey. Mag-ingay tayo lahat para kay K-Ram.
Congrats! Result. Natin to.
Second Sight 14, Zend Luke versus Zaki. Mag-ingay pang beses para sa kanilang pareho. Ang boto ng Hurado, 4-1. Makakaharap ang mananalo sa Jonas versus Saint Ice. Mag-ingay tayo lahat para kay Zaki. Second Sight 14, Article Clipted versus Carlito. Mag-ingay pang beses para sa kanila pareho. Boto ng Hurado, makakalaban si Katana, 3-2, mag-ingay para kay Carlito. Second Sight 14, Cripli versus MP3, mag-ingay pang beses para sa kanilang pareho. Ang boto ng Hurado, 5-0, advancing sila sa buhay para makalaban si Ban. Mag-ingay tayo lahat para kay Cripli.
Galing, galing!
Second side 14. Lhipkram versus Aubrey, mag-ayos pang beses para sa kanilang pareho.
Galing, galing, galing!
Boto ng Hurado. Mga kalaban si K-Ram. 3-2. Mag-ingay para kay Lhipkram.
Laban na! Congrats, Aubrey, congrats. Pero kay Lhipkram talaga yun, no? Galing ng fake chop niya.
Second side 14. Jonas versus Saint Ice. Mag-ayos pang beses para sa kanilang pareho. Maraming maraming salamat sa inyong lahat ng mga kasama natin. Kita-kits tayo sa mga susunod na event at mga susunod na bracketing ng Isabuhay. Boto ng Hurado, mga kalaban, si Zaki, 3-2. Mag-ingay para kay Saint Ice.